Maraming salamat, uh, syempre unang-una kay Kuya Marios Vlog, no, na nagpakilala sa lahat uh, na ang sitwasyon at buhay nila Laika, at isang kababayan na naman natin, isang pamilya na naman ang natulungan ng Team Kalingap at mga sponsors.
Mm. Mm. Mm.
And syempre kay Roel Malalag and Kuya Marios Vlog. So kami, is nandito rin kami to support, no.
Mm.
So maraming salamat po, no.
Mm.
At sana uh, sa pumapanood niyo po ang vlog ni Kuya Marios Vlog. Uh, napakabait at napakagaling, napakasipag na scouter. Mga pwede po i-subscribe natin at panoodin natin yung mga sinu, uh, ini-scout niya. Malay natin yung bawat uh, napanood yung scout, eh yun na pala yung susunod na papabahayan ng Team Kalingap.
Siguro.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much, mga kalingap.
Ayan. Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon at magandang gabi. At syempre po kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video mga kalingap. At uh, syempre po, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag at uh, Rochelle Morales Vlog at syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. At uh, pasubscribe na po. Ngayon na. Ayan po ma.
No na.
Ayan po mga kalingap, sa mga, ngayon po ay ribbon cutting ni ni Laika ano po. Kaya ngayon po nag-iipon-ipon na kami dito sa Kubo. Dito po kay Dodong Roel kasi po ngayon ang uh, ribbon cutting kay Laika. Ayan po, samahan niyo po mga kami mga kalingap. At habang naghihintay po kami dito sa Kubo ay kaunting uh, video-video lang po ano. Kasi ito po, ano masasabi mo, papunta tayo sa Kubo ngayon?
Wala lang. Hindi ko. <laughs>
<laughs> Ayan, support lang.
Oh, kain na.
Makiki-attend lang ng ano, ribbon cutting.
Ayan. Mm-mm.
Makikisabay.
Mag-live ka bro, habang nagantay.
Mm-mm. Ah, live live tayo.
Mm-hmm.
Eh, si Rachel nakalan.
Ah, ay, oo nga pala, naka-live.
Ah,
Mm. So nga po mga kalingap, uh, wala pa kam- kasi kami pang uh, kuwan ngayon. Ayan. Ah, sa nga po hindi pa po namin alam kung anong oras po yung kuwan, yung ribbon cutting.
ribbon cutting.
Kaya hintay na lang po kami dito. Ang uh, uh, hindi nga po maganda dahil wala po sila Kuya Bal, ano, nasa Gumaka sila at nagkataon naman na wala sila. Kaya siguro po Eh, si Dodong na lang ang si Dodong na lang <laughs> yung sino ba mag magkukon doon bro?
Mm.
Mag-pray doon.
Si Rich Falcon.
Ah, si Respalco nasabi na rin.
Ito sabi ni Alex.
Ayan. Kaya yun nga po ano, hindi wala si Kuya Bal.
Kain tayo bro.
Mm, sige, thank you. Kakakain lang namin. Mm. Ayan po mga kalingap, uh, samahan nyo na lang po kami sa aming pupuntahan na ribbon cutting.
Ganyan din ulam namin eh. Pritong galunggong.
Ayan po mga kalingap. Maraming marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin.
Anong prito? Ano? Turay to eh, turay.
At uh, kay Kalingap Victor po, shoutout po sa kay Kalingap Victor. Ayan.
Ayan, shout out mga kalingap.
Mm.
Ah, uh, support po natin si Marios Vlog at uh, yun, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At uh, mag-ingat po kayo palagi. Ayan.
Mm. Ayan.
God bless po sa inyong lahat.
Ayan. Ayan. Thank you Kalingap Victor. At uh, si Alpi po, kararating lang, kumakain lang din sa loob. Kami po kasi kumain na kami kaya mahirap yung masobra ng kain. <laughs>
Mm. Sa Sprite. May inom ako. Saglit lang. Ayan.
Ayan oh, may manok oh.
Ready na si Hari Hari.
Ay, ito, para to sa pare.
Ah, ah para sa pare.
<laughs>
Mga kalingap, ito hindi, pina, hindi pwedeng bawasan pa to para to sa pare. Alam niyo ba?
Mm-mm.
Magbibiyahe pa to mamaya ng napakalayo pa, bago to makain. So mag-aantay pa ng mga oras.
Ah. May mga kasamahan ba yan?
Meron.
Ah, nandun na.
Nandun na, maraming kasama niya.
Naglakad na lang.
May mga pinsan yan, may mga kamag-anak.
Mm-mm.
Eh bro, ba't may tirador dito? Grabe ah.
Para sa mga ano yan.
Huwag mo nang itanong yan dahil uh, may aswang dito sa tabi.
Eh grabe.
Nasa taas. So,
Pag nakilala ko yung aswang na yan, yari sa akin yan. Basta dalaga.
<laughs>
No? Basta dalaga. Huwag lang may asawa.
oo. Mm. Ayan po mga kalingap, nandito na rin sa wakas. Kanina pa ako dito sa... <laughs> Ayan po mga kalingap, upuan ko. Oh, naghintay ako dito umaga pa. So, ngayon.
O, umaga pa. Sabi nga sa amin nito doon ten A M.
Oo, ayan. Ayan.
Sabi ko duda ako sa ten A M na yan, baka twelve P M yan.
Mm. <laughs>
Oh, ito na. Alas tres na.
Nananghalian na kayo.
Nanangalian ako.
Ano?
Nakauwi, nagbalik pa ako sa bahay lahat-lahat.
Naku, lugi pala ako nito.
Hindi ka pa natanghalian.
Grabe.
Hindi pa dahil sabi ko, kanina, pumunta ako ng kubo.
Oo.
Tapos uh, sabi niya, alis na maya-maya. Umalis kami doon siguro mga eleven.
Kasi ano, naghintay pa sila kay Ninong Alex kasi tagal dumating.
Diretso na ako dito. Kasama na namin si Alex. Sabay-sabay kami, kami umalis sa kubo.
Mm. Mm.
Tapos ewan ko, sabi ko, una na ako dito. Sabi niya, oh sige, may dadaanan lang sila.
Grabe.
Ay, yan, ikaw Justin, kumusta na yung pakiramdam mo?
Dropping.
Okay na?
Okay naman ako.
Oo nga, eh, hindi ako nakapasal doon sa hospital mo kasi
Okay naman. <laughs> Naka-recover na. Laki ng
oo, nakare
Mm.
binayaran. <laughs> Kapal lumo.
mm, medyo napabayaan lang ano kaya tumagal yung sakit mo.
Mm, kaya nga, tapos may pasma-pasma na din kasama.
Mm, pero ngayon okay na.
Okay na po.
Ayan.
Laban ulit. <laughs>
Oh, yun lang, laban lang talaga.
Laban ulit.
Oo.
Dahil uh, ilang uh, kon ka rin doon sa hospital?
Two days lang.
Ah, two days. Uh, two days.
Mm, two days.
Mm-mm.
Ang binabayaran nila forty-six thousand.
six K.
Ay, magkano?
forty-six.
forty-six.
Mm, diba? Nalis naman ng thirteen, so thirty-three thousand yung nila.
Wow. thirty-three. Sino nagbayad nun?
Sa ala ano niya, pang sa ipon niya sa YouTube, pang aral sana.
Mm. Ay, kon lang yun. Madali, isang buwan lang yun.
Hmm.
Mas, uh, ang pera madali makuha. Yung buhay natin, isa lang yan. Kaya, kailangan, kon din.
Hmm.
Uh, ingat, ano.
Hmm. At syempre,
Ingat sa susunod.
Mm.
ipon talaga. Kasi kung pa, wala tayong ipon, o di wala tayong asahan.
Ayun. Oo nga eh.
Hmm.
Buti ikaw, medyo may ipon ka na rin.
Oo. Wala. <laughs> Kala niyo lang yun.
Hmm. <laughs>
Ipon sa faucet na.
Ipon ng ipon ko, ano, taba.
Mm-mm.
Ganun ho.
Pero bro, parang pumapayat ka ngayon.
Ha? Ay, salamat ho.
Gumaganda yung katawan mo.
Uy, grabe.
Ay, salamat ho.
Tingnan mo po, oh, mga kanya, oh.
Kasi po kanina, nag, nag ano po ko eh.
Hindi ba gutom yan? <laughs> Hmm.
Nag-L B M nga ho.
Ay, sa totoo lang magandang pampapayat yun.
Oo po.
L B M.
Ay, wag naman ho, lagi-lagi. Baka kanina nga, dehydrated na ako eh. Nag-ano na akong tubig eh.
Mamamatay.
Tubig lang talaga, tubig.
Sabi ko kanina, kung may video nga ito eh, nung ano ko eh.
Mm nga.
Mamamatay.
Grabe talaga sabi ko, Lord, tulong. Sabi ko na kailangan, ang sakit-sakit po talaga ng tiyan ko kanina.
Mm.
Nakabalik na nga kami lahat-lahat sa bahay. Tapos nakapunta na ako dito. Hindi pa pala dumadating sila doon. <laughs> Ay, alas tres na.
Ak- ako, ang dami ko ng karanasan dyan.
<laughs> Hmm.
Magsabi ng mga ten, abutan ta. Kung naalala mo nung nandun tayo, naghihintay tayo doon kay Erica doon, ano.
Oo. Oo.
Siguro marami siyang pinupuntahan, mga ganun lang.
Maraming nangyari ngayon eh. <laughs>
Mm.
Ah, pero kung didiretso na siya dito, ay, kuwan lang.
Oo.
Marami lang yung inaasikaso kaya medyo nalilate, ano.
Gaya. Opo. Yung totoo naman yung pag on the way na. Kami, minsan ako nasabi ako on the way na.
Mm-mm.
Nasa
Pero di niya alam, mabangon pa lang ako sa higaan.
Pero maunahan mo pa siya. <laughs> Eh.
<laughs> Hindi po, minsan talaga, nagkakataon lang nga ngayon. Pero dati-dati talaga ako yung late nga, syempre, malayo naman yun sa amin.
Mm.
Si Ninong Alex, yun ang on the way talaga.
Mm-mm.
Oo.
Ano talaga yun?
Yun, pag nagsinayang naman, pag nagsabing on the way yan, on the way talaga.
On the way talaga.
Ayun.
Ay ako on the way, on the water, ganyan.
On the water.
<laughs> Oo.
Pero ako, ako talaga, talagang exactly time. Pag sinabi na, pag sinabi na oras na ganyan, yung oras na yun, mas mabuti pang mauna ako ay ako lang maghintay.
Mm. Mm. Ganun ho. Mm-hmm.
Sa totoo lang. Kaya, ayan, maraming salamat dahil nakakuha ko sa inyo ng uh, pang-upload.
Tama po yun. Excited na kami sa excited na kami sa ano, ribbon cutting.
Ano? Ah, wala. Ah, ayan.
Naku, kahit tagal-tagal hinintay yata
Ayun nga, yun.
Ay, tagal.
pangarap ng pamilyang to, no, lalo ang mga bata.
Oo.
Mm.
Kaya maraming salamat, uh, syempre unang-una kay Kuya Marios Vlog, no, na
Mm.
Na-scout niya si Laika.
nagpakilala sa lahat uh, na ang sitwasyon at buhay nila Laika, at isang kababayan na naman natin, isang pamilya na naman ang natulungan ng Team Kalingap at mga sponsors.
Mm. Mm.
And syempre kay Roel Malalag and Kuya Marios Vlog. So kami, is nandito na kami to support, no?
Mm.
So maraming salamat po, no?
Mm.
At sana uh, sa pumapanood niyo po ang vlog ni Kuya Marios Vlog. Uh, napakabait, napakagaling, napakasipag na scouter. Mga pwede po i-subscribe natin at panoodin natin yung mga sinu, uh, ini-scout niya. Malay natin yung bawat uh, napanood yung scout, eh yun na pala yung susunod na papabahayan ng Team Kalingap. Diba?
Sigurado yun. Ayan.
Ganon.
Ayan. Maraming maraming
Yan na, yan na.
Ayan.
salamat sa iyo. Ah, ayan.
Ikaw, yan na yung bambusit tol.
Composite.
Ayan po mga kalingap, nandito na yung deliver.
Yan na ba yan? Baka iba yan. Baka iba yan.
Ah, yan ata.
Nakatingin si Kuya. Ano yung binibidyo ko?
Ay, ikat natin.
Iba yan.
Yun na yan, yun na yan siguro.
Sino ba yan?
Hindi.
Baba na yung ano, pinindot mo eh.
Wala na nga. Ay, ikaw naman bro, Justin.
Hindi yata yun.
Ano naman masasabi mo sa ngayon nandito na tayo sa ribbon cutting, ano?
Ay, syempre po, ay masaya tayo kasi, di ba, may pamilya na na magkakaroon ng bagong bahay na, di ba, na hindi naman sila gumastos doon.
Yes.
Kumbaga, baka lang uh, galing sa mga sponsor ni Kuya. Isang karangalan yun na maraming mabubuting puso na tumulong sa pamilyang yun.
Hmm. Mm.
Magmula sa parang ano, pang bahay ng itik, anong pang bahay ng itik?
Oh, oh, parang ganun yung ano niya.
Mm-mm, oo.
Tapos ngayon may sliding sliding window, yeah, di ba?
Ang ganda nun ba?
Oo, tapos makulay yung bahay niya.
Sobra.
May foam, may bamboo
Maaliwalas sa mata.
Mm-mm.
No?
seat pa na
Talagang masasabi ko mapasap, mapapasana all ka na lang talaga.
oh, sana all ka na lang, di ba? Pang instant instant bahay.
Sana all. Ang ganda pa ng place na nila ka kasi mapuno, ang
Mm.
Banayad.
presko, 'di ba?
Ayan, maraming salamat sa inyo.